Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Na wow mali si Klay Thompson mga kaibigan ni Nico Harrison. Yan nga pag-uusapan natin dahil lumabas ang report ng The Athletic na handa umano ang Los Angeles Lakers na bigyan siya ng four years eighty million contract noon, habang ang Warriors naman ay handa rin na tapatan nito. Subalit pumirma siya ng three years fifty million dollars sa kontrata sa Dallas Mavericks dahil kay Luka Doncic. At maiintindihan mo naman si Klay Thompson sa pay cut na ito. Kakagaling lang nga ng Mavs sa finals noong oras na yun. Si Luka Doncic ay kakagaling lamang sa season kung saan nag-average siya ng thirty-four points, ten rebounds and nine assists per game at nagmumukhang best player in the world. Bagay na bagay din ang laruan niya as a catch and shoot player kay Luka. At higit sa lahat ay hindi nga kasing laki ang media attention sa Dallas kumpara sa Lakers at sa Warriors. Ganun pa man, ginamit lang nga ni Nico Harrison na pain si Luka Doncic para makuha si Klay Thompson, at after a few months ay nagdesisyon nito na i-trade si Luka sa Lakers. Isang bagay na naging blessing in disguise para sa Lakers dahil ngayon nga ay nagkakalat na si Klay at nag-average lamang ng seven points per game on thirty-one percent shooting sa field and only twenty-six percent shooting sa three-point line. Kung natuloy nga siya sa Lakers ay may two years forty million dollars remaining pa nga siya sa kanyang kontrata ngayon at mahihirapan nga sila na i-trade yan base sa kanyang performance. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Habang si Draymond Green naman ay naging totoo matapos sa matanggap ang lopsided loss sa O K C Thunder sa isang game kung saan umabot sa mahigit thirty-five points ang tambak sa kanila ng team na wala pa ang kanilang second best player sa lineup. Ayon sa former Defensive Player of the Year winner ay nang makuha nga daw nila si Jimmy Butler ay lahat committed na manalo, subalit hindi nga daw niya ito nararamdaman sa ngayon. Well, ang Warriors ay may record lamang na six wins and six losses. Hindi nga sila makakuha na magkakasunod na panalo. Hindi nga nila magawang maging consistent. At ang masaklap lang dito ay kung ang number one O K C nga ang kaharap nila kahapon, maya-maya lamang ay ang number two seed San Antonio Spurs naman ang makakalaban nila. So very tough schedule nga para sa Warriors mga kaibigan na nagkakaedad na nga din ng mga players. Kapag nagpatuloy ang hindi magandang performance ng team na ito, asahan na may trade na magaganap at posibleng una maging bala nila sa usapan trade ay si Jonathan Kuminga. Ang Mavs nga ay posibleng magkawatak-watak ang team, so posibleng maging available dito ang ilang pieces, mapa Klay Thompson man ito, D'Angelo Russell, P J Washington, Daniel Gafford or even Anthony Davis and Kyrie Irving. Sa palagay nyo ba ay dapat na gumawa ang Warriors ng trade sa gitna ng season? I-comment yan at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.